Hello, uh, kumusta po ulit sa lahat? Ako po ulit si Jepok, isa pong refrigeration and air conditioning mechanic. Sa madaling salita po, gumagawa po ako ng ref at aircon. At ngayon ay may sasagutin po ulit tayo ng katanungan dito sa ating uh, tanungan segment. So ito po yung tanong niya. Good day sir, yung split type A C po namin, nag-fog or usok lumalabas. Ano po kaya naging problema? Salamat po. So gumawa po ulit ako ng uh, mga sarili kong tanong na sasagutin ko para at least mas maging maliwanag. Maikli lang naman to. So number one na sasagutin ko ay yung usok na binubuga ng aircon, ano nga ba ito? So yung pangalawa naman, masama ba, masama ba ito sa kalusugan? So sa pangatlong tanong naman na ginawa ko, bakit nagkakaro-, nagkakaroon nito sa aircon o bakit siya nagkakaroon ng binubugang fog or parang usok na kulay puti? So yun na yun. Pangatlo naman, kung kailangan talaga gamitin, uh, ano yung pwede natin gawin? So okay, sagutin natin yung pinakauna kong tanong na ginawa. Usok na binubuga ng aircon, ano nga ba ito? So nangyayari po dyan, pag yung medyo mainit-init, uh, med-, medyo basang hangin, or uh, may kinalaman kasi, kasi ito sa humidity eh. So yung humid, yun yung, uh, wat-, yung water vapor natin sa hangin, or yung tubig sa hangin na lang para mas madaling intindihin. Tapos didikit siya ron sa, dahil nga yung aircon natin, yung coil nun ay malamig, at uh, nagtutuyo siya ng humid sa hangin. So nangyari doon, tuyo yung hangin na, ibib-, na ibubuga ng aircon natin. Tapos paglabas niya ngayon doon sa pinakabugahan ng aircon natin, ay didikit siya doon sa mga mainit-init na hangin. Kaya pag nagdikit yun at nagbanggaan, nagiging, uh, nagiging fog. So minsan naman, kahit hindi kulang yung airflow, minsan nangyayari yun. Minsan talaga may fog na lumalabas. So wala naman tayo dapat ikabahala doon dahil sasagutin din natin yun sa, uh, pangalawang tanong natin. So yun, uh, pwede natin siya mai-, maihahintulad sa, uh, parang condensation eh. Kasi yung condensation nga, para siyang water droplets minsan. So minsan parang may binubugang tubig. So ganun yung nangyayari. So ayun, pero makikita siya sa aircon. Pwede lang natin siyang ihahintulad sa condensation. Condensation, di ba? Yung parang pinakamadaling paliwanag, yung ulan. So yun, ganun nangyayari pagka yung evaporate, tas nag-gas, naging vapor, then magiging, uh, condensation, magiging liquid. So, tatlo lang, tatlo lang naman yun, nagiging liquid, vapor, gas. So sa pangalawa namang na tanong na sasagutin ko, masama ba ito sa kalusugan? So sa tingin ko, uh, hindi naman, hindi naman ito masama sa kalusugan dahil nga tubig lang din naman yun na nasa hangin natin. Pero ayun, sa tingin ko syempre depende rin sa, uh, quality ng hangin na nasa paligid natin. Depende kung malapit ba tayo sa estero, sa ano.
Yan, ah, depende na lang din yun. Pero para sa akin, kung normal naman at malinis naman yung kapaligiran, ay sa tingin ko hindi naman siya delikado sa kalusugan dahil nga tubig lang din naman yun na nagpapalit-palit lang ng uh, anyo o nagiging liquid, vapor o gas. Then, uh, sa pangatlong uh, tanong na sasagutin ko, bakit nagkakaroon nito sa aircon? Okay, ito na yung pinaka mahalagang paliwanag lang. Usually, nangyayari to pagka yung uh, medyo o restricted na yung airflow sa ating aircon. Nangyayari to pagka baradong-barado yung filter kadalasan, pero tulad ng sinabi ko sa una, sa unang sinagot ko ay depende rin sa humid. So ganito na lang. Halimbawa, napansin nyo yung aircon nyo na, na mahinang-mahina na yung buga ng hangin. Tapos nakita nyo may, may fog o may usok na binubuga na puti na ganun. So sa tingin ko, ang problema nun ay madumi na. So pinakauna nyo dapat i-check yung filter ng aircon syempre. Kadalasan yun lang naman yung pinakaunang dumudumi dahil siya yung sumasalo ng dumi. Kaya nga siya tinawag na filter. So siya yung sumasala ng dumi o yung dirt sa hangin, yung mga ali-alikabok. So pagka yun, napuno na ng alikabok, yung filter natin ay restricted na o hindi na gaano makakadaloy yung hangin sa ating evaporator coil. So therefore, mahina yung airflow, mahina ang buga. So pag nilinis nyo, posible na lumakas na. Kaya lang may mga instances na pag sobrang dumi na niyan, yan, uh, yun na yung pangalawa, kung okay naman yung filter, madalas madumi na talaga yung aircon. So possible madumi na yung blower wheel niyan o yung pinaka-L C. Pag nangyari yun, hihina na talaga ang airflow natin, kukulangin na yung airflow at hindi na siya gaano makakabuga. Magiging uh, posible na maglabgat, maglabas ng fog. So pagka ganon, indicator na madumi na rin yung aircon nyo. So posible yun. Pero syempre, tulad ng sinabi ko, uh, depende pa rin minsan sa humidity ng panahon. Pero pagka madumi na o mahina na talaga yung buga, tingin ko kailangan nyo nang ipalinis. Then uh, yung pangatlo nga, ayun, tulad ng sinabi ko, kung kailangan talagang gamitan, halimbawa may, may matanda o may baby na kailangan talaga ng aircon pero natatakot kayo, may fog na lumalabas, uh, wag po kayo matakot. Sa tingin ko ay uh, tubig lang din naman yun, kaya nga lang tingin ko posible na madumi na. Eh, kaya lang syempre no choice minsan talagang kailangan dahil sobrang init ng panahon. So kailangan mag- makapagpahinga ng baby or ng medyo elderly. So ang gagawin niyo po doon ay try nyong ano, i-set ng mas mataas na uh, fan setting o yung bilis ng ikot ng fan o mas malakas na buga ng hangin. So halimbawa kung number one, two, three, so number three yung piliin nyo. Kung halimbawa naman yung mga bar setting, yung pinakamataas na bar ang gagawin nyo. Kung halimbawa naman low, medium, high, so yung high fan yung gagamitin nyo po. So yun, yun lang po yung uh, magiging sagot ko dito sa ating uh, tanong. Sana makatulong po kahit uh, napakaikli ng video natin. Maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless. Paki-like, paki-share, paki-subscribe. Uh, paki-click po yung notification bell sa all. Maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless.